Hello mga idol. So karon mag-update ta sa panahon or weather. So time check murag nine pa na nine forty. So tanaw moadto ta sa gawas, tanaw nato kung unsay ganap. Kay kusog na kay hangin, nya ulan na pod. So okay, let's go. Okay mga idol, so nagkuha tag payong kay mogawas ta. Hop, tara. Kuha na gyud. Sus, mo na gini. Mo na gini mga idol, murag mingaw na kayong gawas ba. So mo ni mga idol. So mingaw na gyud kayo mga idol. So may gani kay napay abli diri no sa atong suki. So ayo. Ayo, abli pa mo. Hello, Denins. Oh, ngano nilado na ka?
Ha? Wala ko sa kay ulan gani.
Ah, okay. Sa isa. So, atong ibutang yung payong mga idol. So, dili pa kayo kusog ang hangin mga idol. Nataligsik gamay. Wait sa ato sa ning isira ning payong. Okay mga idol, na hipos na nato atong payong. So, mamalit mig biskwit. Dennis, papalit akong biskwit, Dennis. So mga idol, mamalit tag biskwit kay basin unya kusog na kay ulan unya di na ta kapalit kay
Unsa biscuit mo, Sir Dams?
unsa nga biskwit. Kuan lang ah Nissin Walker. Murag kini lang siguro. Tulo. So ang atong kwarta mga idol, budget ta gyud mga idol kay wa na gyud tay laing kwarta mga idol. Sus paita.
What else?
Unsa pa man oy? Um shout out ni Nina. <laughs> Okay. Mo din nilado kay Karosa.
Yes.
Mm. Mao day. Ah, uh, ni kuan.
Agad Sir Dams.
Unsa day? Mm.
Kasi lain sila.
Ah, uh, Wafilo. Same ra, mag-same ra ba siguro sila no?
Tagpila ni? Ah, tagpila ni. Pila ka buka ni?
Duha. Same, mm. Unya, unsa pa may line oy? Ah, unsa pa? Kini siguro. Ay.
Uy,
Super Crunch sa
Mm.
Okay. Unsa pa may line oy? Murag ka na lang sa Diamond. Ay, apil ko tayo.
Iti.
Kanang
Kape, dili ka.
Oo, oh, apil ko sa creamy latte di ay. So, mamalit di tag kuan mga idol ay kanang creamy latte kay para unyang kadlawon. Duha, duha lang siguro.
Duha ka.
Creamy latte. Hmm.
Okay. Kay taod-taod ako mga idol. O taod-taod lang kung magkuan, magkape.
Sa line, Sir Dams. one one seven.
Pila?
one one seven.
Awa, hapit ta mga short mga idol. Hanapin sobra di ay. <laughs> one one seven.
Oo.
Okay.
Dara, Sir Dams.
Nice. Thank you, Dennis.
Salamat ng marami.
Di pa ka magsira siguro, no? Sa'yo pa man?
Dili pa man, Sir Dams. Ako ra nang gikuan kay hangin man gud.
Lagi. O, usa po. Di ko na po usa.
Oo, kuruso.
No? Sige, Dennis. Alis ako. So, dra mga idol. May gani kay napay abli nga tindahan, no? Dili sa atong atbang. Murag lain na jud kayong panahon mga idol. Siguro mo kuan ning bagyo, siguro unyang kadlawon mga idol. Oh. Kay dito sa gawas mga idol, murag sira na gyud ang mga tindahan. Kaniya dito ko kay nagpagasolina ko mga idol, murag sira kuan na gyud. Halos tanan sirado na. Yung balik ta sa atong kuan mga idol. Ay ay, ulan na ra ba? Okay. Okay. Na, wata ka payong oy. So, ah, na na. So, diri na to ibutang ning atong payong. Nya kini ah, biskuit agad ginagmay mga idol kay mamatay budget mga idol. Nya. Oh, misis. Ito na kami. Ah. So nadri atong kuan eh, atong pakan og biskuit. Kay sponsor man eh. <laughs> Nga sa ka di ma? No. Oh. Kana kana oh so napusa diri oh. Oh. Okay. Kaya na siya salida di ay, mao di ay. Tumas yung biskuit. Okay. So mga idol, mao to mga idol og amping kang tanan mga idol. So hinaot nga.
Hindi, Daniel.
Aso de, basta siya. Okay, so amping tanan mga idol nga unsa unsa may kaingon be?
Wala man.
Ah, wala ra. Sige. Bye-bye.